Isang masayang araw po. Ito yung dalawang inahin natin na QB Cross Berkshire. Ito po yung inahin na 5 lang ang anak. Itong isa po, ang 10 ang anak naman. Magkapatid po yan. Magaganda po ang kanilang mga biik. Meron lang pong lumabas na dalawang maliit. Ito pong lilima ang anak. Ito pong 10 ang anak, alam ko may isa siyang maliit pero parang nakarecover na yon. Yan na lang po ang nakikita kong maliit sa ating mga biik. Anak po yan itong may puti sa noo na 5 ang kanyang naging anak. So, para po masanay ng kumain ng feeds, naglalagay tayo ng premium starter doon po sa loob ng kulungan na yon na hindi kayang pasukin ng ating mga inahin. So pasyalan po natin yung mga biik naman nila Kay. <clears throat> Dito lang po yan sa may likuran ng rabbit tree. Balikan ko lang po sandali itong pakainan para makita ninyo. Yan po. Diyan sila nakain ng premium starter. Yan po, puro pa ang bigay namin. Pero bago po mag-isang buwan, yung premium starter, hinahaluan na rin natin ng sapal para po masanay sila na kumain na ng sapal ng soya. Sila Kay naman po, nandito sa likod. <clears throat> Excuse me po. Ganon din po ang gawa natin dito. Puro pa pong starter feeds ang kinakain nila. Pero malapit na po naming haluan ng soya ang ating pakain. Mas matanda po ang mga biik natin dito. Kaya kita naman na mas malalaki po sila. 10 po yung anak ni Kay. Napatay nga po nitong isang inahin, yung isang anak, nagsungit po ito bago umanak. Kaya nung may lumapit na biik, sinunggaban niya po at nasugat ng malalim yung biik, hindi na po namin kayang gamutin.
So yan po, malalaki na ang mga biik dito. Hindi lang po namin natuturukan pa. Gawa nga po ng tulad nung ikwento ko, namatayan tayo ng dalawang inahin. So, assuming the worst po, no stress muna. Kaya po hindi namin itinatawid ang mga inahin pa sana dito kay Mario. No movement muna tayo dito sa farm. Ang hindi po rin namin tinuturukan at kinakapon ang ating mga biik para po wala silang added na stress. Pero in 2 weeks time po, makakagalaw na tayo kung walang additional na mortalities na mangyayari. Kasi sa ngayon naman po, walang pagbabago yung iba nating mga alaga, malalakas kumain at masisigla po sa galawan nila. Ito po ang ating consolidated pen naman. Kakaunti po ang biik natin dito. Gawa po nung mga nakaraan nga, nung kainitan po ng panahon, mataas ang naging mortality natin sa mga biik dito na ang naging duda ko nga po ay sour milk ng mga inahin. Kasi po, nagtae na yung mga biik nang hindi na po namin maampat ang kanilang pagtatae kahit na gumamit na po kami ng sulfadiazine para sana matulungan sila. So yan po, yung mga bagong umanak naman po, meron tayong isang umanak ng 14, dadalwa na po yung buhay. So sabi ko nga kay Mar, isama na yun dun sa kabilang kulungan. Diyan lang naman po sa tawid yon. Candidate for culling na po yon. Naalis naman natin yung barako na doon, kaya safe na po na maglagay uli ng dagdag na inahin doon para makasama na sa culling. So una na po nating ikakal, <clears throat> excuse me po, yung inahin na sigurado tayo na hindi buntis. Yung mga isinama naman po nating mga inahin dito, galing sa second breeding pen, nakikihalubilo na po. Ito po si Pula. Yan. Hindi lang pong kitang-kita ang kanyang kulay, gawa ng balot ng putik si Pula. Pero yan po si Pula, nakikihalubilo na po sa mga ibang inahin dito sa second breeding pen. At ito yung ating bulugan na sarap na sarap sa kanyang pagkakahiga.
So ayan po. Ang isa pa po nating problema dito, yung naipakita kong dumalaga pa rin po hanggang ngayon. <clears throat> Nagpapakasta po. So naglalandi naman siya, pero hindi po nabubuntis. So bibigyan ko po yon ng hanggang September. Kasi po, nung itawid namin dito, nakastahan siya ni Mario, tapos kinulong po namin sa sulok na yan para hindi siya awayin muna ng mga kasamahan. Nung pawalan po namin, nagpasampa uli kay Mario. Kaya po, baka kako hindi lang nabuntis nung unang sampa, at September po ang magiging due date niya dun sa kasunod na sampa ni Mario. So pag hindi pa rin po nagbuntis hanggang September, ay nanganak hanggang September, aalisin na po namin yon. Isa pong Quezon Black Cross Berkshire yon, galing po sa Quezon Black Boys ng Lucena. So yan po ang ating update ng mga breeders dito sa may unahan. Puntahan naman po natin ang pagpapakain sa mga palakihin. Ito po ang ating mga palakihin. Yan po, masigasig na sumasalubong sa pagpapakain. Ito po ang pen number 1. Ito ang ating kasunod na kukunan. Sa ngayon po, ay dito tayo nakuha sa ating pen number 2. Ito po ang pinaka una nating iwinalay sa grupo ng mga ito. Ito po ay mga March born. Halos lahat po ng mga alaga natin dito ay March born. May ilan pong April. So, 4 months to going 4 months po ang ating mga alaga dito. Kita po sa ear notch na March po sila ipinanganak. Ito pong batik ay Feb. So may nakahalo pa po palang Feb dito. Kasi po sa breeding pen, hindi nahuhuli ng sabay-sabay at kung maliit-liit pa po ay iniiwan namin. So, ganun po ang pagwawalay namin. Hindi naman yung magkakapatid ay sabay-sabay na mahuhuli.
So ito pong third breeding pen, tulad na nababanggit ko, hindi muna kami naglagay, gawa po ng no movement muna tayo dahil may namatay nga po tayong dalawang inahin. At akong patakaran po namin, laging assume the worst, na baka ASF po yung tumama, kaya walang galaw. Pero wala naman po sumunod. <clears throat> At ito nga pong mga alaga natin ay puro malalakas naman ang pangangatawan at masisigla po ang kilos, malalakas din po kumain. <clears throat> Excuse me po. Balikan ko lang po yung video natin <clears throat> kahapon na dito nga po tayo may namatay na dalawang inahin. At maliban po dun sa dalawang namatay, may isa po kaming kinatay dito na hirap nga po sa paghinga, yun pong tamping kung tawagin, pabagsak po kung huminga siya, kaya po ilinabas namin yon. In-isolate po namin dito sa lugar na ito. Tinignan ko po kung anong mangyayari. Hindi ko na po tinurukan ng antibiotic. Tinignan ko lang po kung makaka-self-recover siya. Hindi po nagbago ang kanyang kondisyon, kaya nag-decide na ako na ipakatay na lang yon. So pagkatapos po ay may namatay nga tayong dalawang inahin dito. So binaon na lang po namin yon. Binuhusan ng disinfectant at sinabugan po ng apog yung lugar na pinagbaunan. Pero ito nga pong mga natitira, puro malulusog naman at malalakas po ang ganang kumain. At God willing po, wala na tayong kasunod na mga mortality. Yan po ang ating mga pinakabunso sa mga nakawalay, bakbakan din po sa kainan. Nabuhusan na po ng sapal yon, kaya nagkukumpulan sila dun sa dulong yon. Yan po, alisto at magana sa pagkain ang ating mga alaga.
So, maghihintay pa po kami ng mga 10 days pag talagang wala pong nagbago at saka namin iuumpisahan yung pagwawalay at noon na rin po kami mag-umpisang magkapon at magturok ng ivermectin at Respisure. Yan po, nawala yung mga alaga natin dito kasi ando na po sila sa may silong na pakainan. Pagpamerienda po, dahil mabibilad ng matagal yung pakain, kaunti lang po ang ibinibigay namin dito sa labangan sa unahan dahil bilad na bilad po ito at karamihan po ng bigay ay dun sa ating mga metal feeders na nasisilungan ng puno ng akasya at kamatsili. So dito po tayo kukuha ng pa-deliver kay Kafarmer this week hanggang sa buong buwan po ng July. Siguro po second week of August bago tayo gumalaw dito sa ating first weaning growing pen. Yan po, pag nasaid-said nila dito, meron pong nakain din doon sa ating mga metal feeder. Patawid-tawid po yung mga yan. Hindi ko po alam bakit ganun ang practice ng mga baboy. Kahit na may pagkain pa, iiwanan, takbo sa kabila. Tapos po, balik na naman. So yan po ang ating balita ngayon dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Please share, like, and subscribe.